Magandang araw mga karadyo. Eh, may nag-request lang ho dun sa tungkol sa antena. Eh, meron akong ipapakita sa inyo na gumagawa na antena. Siguro marami ho nakakilala kay uh, Tito Jyson, uh, D W one Y B X. So ang iaano kong video ay galing sa kanya. Uh, sana po ay Uh, subscribe naman po siya sa kanyang uh, YouTube channel. At marami kayong matututunan doon tungkol sa paggawa ng antena, sukat, at uh, kung ano-ano pa. Kasi marami ho talaga siyang ginagawang antena.
Sana all.
I think araw-araw ho gumagawa yon at marami din siyang uh, mga customer na sa ibang lugar. So itong uh, papakita ko sa inyo ngayon, ito yung bagong gawa niya na twin ata, twin nine. So long boomer ho siya. At nabanggit niya dito yung sukat. Uh, yun sa nag-request na para dun sa sukat nung uh, antena. At una ay pakinggan nyo lang po at wala yung uh, walang nakasulat po doon. So kung uh, kokopyahin nyo yung sukat, yun na yun. At uh, ilista nyo lang uh, kung anong mga uh, sukat ng element mula reflector hanggang sa driven to director. So spacing niya, ang sinasabi din ho niya. At para malaman ho ninyo yung uh, ginagawa ho ni Tito J. At suportahan niyo po siya sa kanyang YouTube channel at marami ho kayong matututunan doon tungkol sa ginagawa niyang mga antena. Ano po? Uh, Jyson Baloes, kailang nakasaka, nakalagay doon sa kanyang uh, ano po, mga karadyo. Sa kanyang uh, YouTube channel is uh, Jyson D W one Y B X. Yun ang kanyang uh, YouTube channel.
<laughs> Yeah, boy.
Ito po, pakinggan niyo po siya at uh, panonoodin po nat- natin yung kanyang video.
Three, two, one.
Yan. Okay. Ito na yung uh, Twin nine Long Boomer Yagi. Okay. So, ang lapad niya, ang uh, ang cross boom nito ay approximately one hundred eight inches.
Ayan, one hundred eight inches.
Napakahaba ho niyan yung kanyang ginawang antena niyan.
At, uh, ngayon ay itinono na natin gamit ang harness na R G eleven. Okay? Natin na hybrid. <laughs> Tawag, tinawag ko tong hybrid tween nine. Okay? Yan. At gaya nung naipangako ko, baka gusto nyong pagpraktisan ito, edi ibibigay ko na yung dimension. So, babanggitin ko na uh, dito mga karadyo, no? Ang uh, reflector is one hundred five point two centimeter. Ang driven element ay ninety-eight point four. Ang first director is ninety-two point three centimeter.
Ibig sabihin ho, ay maganda ho talaga uh, itong gawa niya to.
Ang second director is ninety point six. Sumunod ay eighty-seven point four centimeter. Pagkatapos ay eighty-five centimeter. Sumunod ay eighty-three. Next is eighty-one centimeter. At ang director number seven ay seventy-nine point eight. Ngayon, yung spacing. So, sisimulan natin sa sunod-sunod na to ha, mga karadyo. Reflector to driven. Yan. Uh, ang reflector to driven ay twenty-eight centimeter. Driven to first director is twenty-four point two centimeter.
So guys, paalala lang ha. Pag gumawa kayo ng antena is kailangan nyo na talaga ng antenna analyzer.
Uh, tapos, ang sumunod, babanggitin ko na lang ha. forty-six point seven centimeter, sixty-three point five centimeter. Susunod ay sixty-eight point six centimeter. And then seventy-three point seven centimeter, seventy-six point seven centimeter. And lastly, seventy-eight centimeter. Okay? Ang total na haba niya, mga karadyo, is four hundred sixty centimeter or fifteen feet. Okay. So, yan mga karadyo. Ah,
Ayun guys. Diba? Gayahin nyo lang po ninyo yung sukat niya, yung sinabi niya doon. At guys ha, pag gumawa kayo, kailangan nyo ng antenna analyze, analyzer. Kasi doon nyo makita yung ohms, doon nyo makikita yung S W R, doon nyo makikita yung, uh, negative D B, yung D B, yung noise. Lahat marami kayo makikita ho doon. Uh, sa ano, kailangan ho is nagkakatugma ho yan.
Sana all.
Hindi ho po pwede na S W R lang po ang pagbabasihan po ninyo. Kasi ang paggagawa ho ng antena, maraming pagbabasihan. Para ho doon, eh, kayang-kaya nyo ho yan. So bumili lang po kayo ng uh, antenna analyzer. And then, gawa kayo. Pagkatapos nyo gumawa, magpakasaya kayo kung ano yung gawin nyo. Pwede nyo i-market yun. At pwede nyo rin yung pangsariling gamit. Kasi yung kay Tito Jyson po ay uh, binibenta niya po yun. Di ba rin minamarket po niya yung kanyang gawa. Kasi quality ho yung kanyang gawa. Uh, huwag niyong kalimutan ha, Jyson, Juliet, uh, Yankee, uh, Sierra, Oscar, November, Nancy, ano po? D W one Y B X, yung kanyang channel. Uh, subscribe niyo na po, sundan po siya. Marami po siyang uh, mga tutorial tungkol sa antena. Ayun po, marami pong salamat at magandang araw sa inyong lahat.